Sa paghihiwalay ng mga magulang, kadalasang pinakaapektado ang mga anak. Ayon sa isang psychiatrist, komunikasyon pa rin ang susi para sila'y mapalaki ng maayos. May news to go si Lala Roque.
Itago natin siya sa pangalang Sunny, 42 anyos, single at masayahing tao. Masasabi ring matagumpay na siya sa kanyang napiling propesyon. Pero sino mag-aakalang sa likod ng kanyang nakakahawang ngiti, nagkukubli ang isang hindi perpektong kabataan. Bata pa lang daw kasi siya nang iwan sila ng kanyang ama. Ang kanya namang ina, lingguhan lang niya makita. Kinakailangan kasing magtrabaho para itaguyod ang kanilang pamilya. Noong elementary pa raw siya, may kinilala daw siyang amain. Sa sobrang pagmamahal sa kinilalang ama, hindi na napigilan pa ni Sunny na maiyak habang nagkukwento sa amin.
Kahit naman mabait yung tatay, naging stepfather namin, parang dahil nga alam namin na hindi namin siya tunay na ama, nakontento na kami dun sa pagmamahal na binibigay niya.
Tuwing nalulungkot, dasal daw ang kanyang sandigan. Malaking tulong din daw na naipaliwanag sa kanya ng kanyang ina ang sitwasyon ng kanilang pamilya sa murang edad.
Hindi, kinukwento niya rin kapag may mga moments kami dalawa.
Tanging sa litrato lang daw niya nakita ang ama. Aminado si Sunny na bagaman natutunan niyang tanggapin ang lahat, hati pa rin ang kanyang puso kung nais niya pang makita ang tunay na ama.
Eh, nung bata pa ako, ayoko talaga siya <laughs> makita. Kaya lang, parang gusto ko, ewan ko, parang gusto ko rin siyang makita para makita, wala lang. Siguro gusto ko lang makita kung kamusta na siya.
At dahil sa naranasan, dati takot daw siyang bumuo ng sariling pamilya. Pero iba na ngayon.
Parang gusto ko naman maranasan nung magiging anak ko yung security na nararamdaman ng mga batang may ama.
Isa lang si Sunny sa mga nagmumula sa broken family. Komunikasyon daw ang pinakamahalagang paraan para lumaki pa rin ng maayos ang isang bata kahit hiwalay ang kanyang magulang. Sa edad na 3 taong gulang, pwede na raw ipaliwanag ang sitwasyon ng pamilya.
So, as I grow older, dumadami ng dumadami ang naghiwalay. <laughs> Any effect na hindi maganda sa bata. For example, ang bata na dati namang hindi irritable, magiging irritable, madidepress, no? Yung iba hindi na magpapakita ng mabuti sa school.
Malaking papel rin daw ang gagampanan ng mga magulang.
One is kung ang parent, either parent, the father or the mother, would badmouth each other, no? Ang mother, for example, sisiraan yung asawa niya sa anak. Tapos yung tatay naman, sisiraan naman yung wife niya sa anak na yon, no? So parang naguguluhan ang bata. Marami din naman success story.
Lala Roque, GMA News.